Ito guys, balik adventure na ulit tayo. At humina ng amihan. At ito una nagpakita, tabas. Pinana ko na, pampaswerte. Sana may magpakita sa atin ng mga kulambutan. Samantalahin ito at may parating na naman daw na bagyo. Oops, talagbago. Ayon, sapol. Maganda at luminaw agad ang tubig. Ito ang isdang sobrang sakit makatinik. Kaya kung mabili kayo sa palengke, ingat-ingat na lang. Kulambutan, pakita na kayo para may pandurudugtong uli pagdating ng bagyo. Oops! Parangan! Ayon, sapol ang bato. Ay hamal yan, magaling umilag. Kasauli. Ayon, tinamaan din. Paborito ko ito. Masarap sa prito. Pinana ko na para mayroon pang ulam-ulam. Hirap kasi kapag sardinas itlog ang laging ulam. Puro mapa na ng Pilipinas ang puwit ko. Ito, may kanuping. Yari ka. Ayun, gitik. Ayos at nakadalawang magandang klaseng isda na tayo. Dito sa kanuping, kahit anong luto masarap. Lalo na kung sariwa. Asin bitsin lang, talap na yan. Walang napakitang kulambutan. Baka nasa parting unahan lang. Ito yung isang klaseng punong. Hindi ito binibili. Tumago pa. Magalaw. Ayun, sapol. Pinana ako at pangulam. Kahit ko pa pasana, pakita na kayo. Oy, balatan. Estimatein ko kung mabig na. Parang alanganin pa ito. Medium lang sa estimate ko. one fifty. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa.
Oy, balatan uli. Estimatein uli kung big na. Medium lang. one fifty again. Mga medium ang balatan dito. Ito, suga. Ayun, gitik. Tsatsagaan ko rin ang mga suga. Hindi man makalaot, may pangulam-ulam. May napansin akong sumuot dito sa ilalim ng corals. Nawala. Andun, suga. Ayun, sapol. Samantalahin ko ito at wala yung mga pasaway na manok. Tulog pa siguro. Ngayon lang siguro makakachimpo na walang nagpapasaway. At ito, talagbago. Sa ilalim ng bato. Ayun, sapol. Ganito talaga kapag malamig na ang tubig. Madalang na ang isda. Napunta na sila sa parting malalim kapag lumamig na ang tubig. Oops, suga uli. Ayun, sapul. Masarap itong prito o kaya paksiw. Kahit sa sabaw, masarap din. At may isda dito sa parting ilalim. Yung isang klase ito ng mungit. Tumago. Ayun, gitik. Ito yung masarap na mungit. Sinasabawan namin ito. Basta ang pangasim, kalamansi. Hanap ulit tayo. Talagbago. Ayun, gitik. Ops, dalagang bukid. Aba, parang mailap. Ayun, daplis. Ay, hamal yan. Basta talaga mga solid ay. Malambot kasi ang laman kaya nakapunit. Ayun! Tinamaan din. Aroy! Nakawala pa. Basta talaga solid pinapahirapan ako. Nawala na. Sayang. Ito, may suga. Ayun, gitik. Tsatsaga-tsagaan ko na kayo. Makaiwas man lamang sa sardinas. May suga pa dito sa ilalim ng corals. Ayun, sapol. Hindi siguro tayo makakaisang kulambutan. Walang bagong tabi. At yun, may parangan. Kasamuna. Ayun, sapol. Mas masarap itong parangan kumpara dito sa suga.
Uy, ano yun? Kulay ba to? Gumagalaw. Dalawang malaking pugita pala. Thank you Lord at nakaswerte. Minsan lang ito mangyari. At wala sa butas. Siguro kung nagdi-date ito, paalis na. Magkasintahan nga ito. Matagal na siguro sila magka-chat, ngayon lang nagkita. Panain ko itong isa at baka makawala pa. Ayon, sa pole. Iniwasan ko lang na huwag tamaan yung parting tinta. Malaki pareho. Pero mas malaki itong... Ayon, may manok na naman. Nagising na. Mas malaki itong nasa kasama ko. Estimate ko niyan, hindi bababa ng apat na kilo. Andon, manok pa. Sabi ko na. Akala ko makakachimpo tayo. Nagising na ang mga manok. Itong pinana ako, estimate ko nito, hindi ito bababa ng tatlong kilo. Ano raw kung tama ang estimate ko? Ang mahirap nito, kumulang, mag-aabono ako nito. Bukas papakita ko ang pagtimbang para magkaalaman. May pana ang sima ako. Hirap ipatay ng pugita. Buti itong kasama ko, walang sima ang pana. Matagal mamatay. Nakikipaglaban ito mga pugita. Nagpipilit na makawala. Kaya hindi ako napatay ng pugita. Ipinapatay ko doon sa kasama ko at walang sima ang pana nito. Tulad nito, pinana ako. Matagal tanggalin. Gawa ng sima. Hindi tinatamaan ng gitikan. Nahihirapan yung kasama ko. Sa kanya ko ipapapatay itong napana ako. Kaya lang nahihirapan siyang patayin yung isa. Ako na lang mapatay nitong pinana ako. Mapabidyo na lang ako kay Kasyokoy para makita ninyo kung paano ang pagpatay. Nanlalaban pa rin itong dalawa. Mas malaki talaga itong nasa kasama ko. Hirap na niyang mahawakan ng ulo.
Ito guys, at pinapatay ko na. Hindi ko matanggal yung pana. Tinamaan pala yung bibig ng pugita. Napalaban kami sa dalawang malaking pugita. Minsan lang ito mangyari na makakita kami ng dalawang pugitang malaki na magkatabi. At nasa labas pa, wala sa butas. Karamihan ito nasa butas. Hirap kong matanggal ang pana at nakatusok sa ngipin ng pugita. Ito yung kasama ko, hindi pa niya napapatay. Ayos ang labanan. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Dito pa lang sa dalawang malaking pugita, may pandurudugtong na. Buhay pa pala itong hawak ko. Pinutol ko na ang video dito at natagalan kami. Hanap ulit tayo at baka may pugita pa. Oops! Talagbago. Ayun! Gitik! Hindi pala, kala ko gitik. Hindi lang siya gumagalaw. Kulambutan naman sana makita natin. At ito may dalawang suga. Ayun, sa pole. Nakaalis yung isa. Andun, may manok pa. Ayun, daplis. Andun na sa malayo. Ayaw nito magpaulam. Maabutan din kita. Magalaw pa. Ito, bumalik. Lumayo uli. Ayun, tinamaan din. Sigurado, ulam ka. At ito, suga pa. Ayun, gitik. May isa pa. Ayun, gitik uli. Sunod-sunod na ang suga dito. Ayun, gitik. May isa pa. Kasamuna. Ayun, gitik uli. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Ayos man ang isang dive. Nakaswerteng dalawang pugitang magkasama. At malakas na naman uli ang amihan. <laughs> Normal na yan kapag amihan. Bihira na magkalma.
Mabuti na lang naka pogita. Nakakulambutan yung kasama ko. Malaki yung pugitang yung isa. Di mababa ng four kilos yung isang yun. Yun napunta sa akin, di pa mababa ng tatlong kilo. Yah, laki yan.
Pinahirapan yung la, pinahirapan yung dalawa.
Magli maglimang kilo pa yan.
<laughs>
Nagdi-date yun. Oo, nagdi-date yung dalawa ngayon.
Pinahirapan patayin ang manla.
Guro ko, matagal na sila magka-chat, ngayon lang nagkita. Ay, ang saya baga nila, palangoy-langoy pa. Sarap na dito, makadali siya ng pandurudugtong. Ma, isang dive pa kami. Dito lang rin kami madive sa bahurang ito. Malaki itong bahura. Mabago lang kami ng daan. Madagdagan pa lamang kahit isang piraso.